Dapat di na kami naghabol sa inyo.
Dok, ano nangyari, Dok? Ano nangyari? Bakit bumangga ka sa amin?
Wala eh. Biglang preno eh. Hindi na kina kinaya eh. Mabilis baga kayo. Tapos biglang preno.
Yung mga kalingap, hindi inaasahang pangyayari po dito sa biyahe namin pa Manila. Yung patrol, buti, grabe ang tibay ng patrol mga kalingap po.
Breaking news mga Kalingap, isang nakakalungkot na balita. Ang nangyari ngayon sa importanteng lakad nila Kalingap Rab at buong Team Kalingap. Kasama ang buong pamilya, sa hindi inaasahang pangyayari, ay nabangga ng kanilang kasamahan na si Doctor Love ang likod ng sasakyan ni Kalingap Rab. Ayon kay Doctor Love, ay nataranta na ito at nagulat kung kaya't hindi na ito nakapagpreno pa nang dahil sa may nag-full stop na sasakyan sa harap nila, Kalingap Rab, kaya ito bumangga sa likod ng sasakyan.
Kotse, nasa harapan mo, yung nag, lagi nagkakat.
Hindi ko alam. Nagpumutok yung airbag oh.
Ah, parating na po yung ano, yung investigador. Dinidelay pala tayo. Eh, paano mo yung, Jane? Eh, paano mo yan? Baka natamaan ng airbag yan.
Nalaglag sa higaan niya.
Na
Jackson? Di naman.
Tuloy mo yung trailer. Yung ano, truck.
First.
Nag-full stop tapos may kotse. Tapos sumi sumingit din yung kotse dyan ay.
Bigla nag-full stop.
Yung kotse. Kanina pa sumisingit-singit yung kotse doon. Ah, doon pa lang obserbahan na namin yung kotse na yun ah.
Gas, ay, yung sa ano kay Doctor Love yan.
Ay, langis. Ay, ano? Ulan.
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 Kulan. Kulan mo, Dok. Pumutok na siguro yung kulan.
Yan sa ano? Hindi ko lang po alam.
Grabe sa sobrang lakas ng impact sa pagkakabangga ni Doctor Love sa likod ng sasakyan nila, Kalingap Rab, ay hindi naiwasan na maiyak at mapasigaw ng malakas ni Ma'am Jack dahil sa nangyari na nagbigay ng phobia sa kanila. Buti na lamang at walang nasaktan sa loob. Ngunit hindi mawawala ang malaking takot at pangamba dahil magkakasama silang lahat sa loob ng sasakyan.
Yung nasa ulian nga oh.
Yung impact.
Ha? Sino nasa ulian?
Sila mama, si Pau Pau, saka si Kakay.
Lakas ng lagatok. Ding-ding namin. Lakas to.
Kahit malakas yung music namin eh.
Lakas na. Ganyan, ganyan kami oh. Pero di kami nag ano, nagabante.
Pusi oh.
Oo nga. Di kami nagabante.
Oo nga. Buti nga lang.
Kasi di namin ito naman, kunti na lang yung ano eh.
Yung kotse nga, unti na lang.
So yun po ng ano, uh, O R C R po, saka lisensya nitong, nito. Saka yung kabila din.
Kaya Pior, O R C R daw. Saka lisensya mo.
Ay, ganito po. Ah, uh, doon na lang po kayo magsitil sa ano, station.
Ang, ang kailangan lang naman po, police report niya.
Opo.
Kasi,
Kasi ay kung gagamitin sa ano, sa insurance, o police report po ang kailangan.
para sa insurance.
Saan po yan mga sir?
Sa ano naman, sa station. Yung, yung investigador po ang magbibigay ng ano niyan. Ah, uh, report. Ngayon po ay babalik po, babalik po tayo doon sa station. Pero kaya pa naman itakbo.
Kaya yata tumama. Yung ano eh, dito.
Dahil nga sa hindi inaasahang pangyayari na ito, ay malaking abala ito sa hinahabol nilang oras para sa imbitasyon na binigay sa kanila para umattend sa isang event at sikat na programa sa television na Family Feud. Kailangan pa nilang pumunta sa police station para sa police report.
Saan yung ano? Malapit lang yun dyan. Babalik tayo dun ano? Hmm.
Sumisa niyo. Police station.
Ay, yung ginawa nila ng picture ko.
Sa may gilid, di ba? Sa may bago mag...
Hmm. Side by side.
Hindi na buksan.
Hindi naman po po. Hindi, kailangan maitabi po ito.
Hindi pa naman siguro yung tabihan. Sabi, pero kung lalayo, kasi baka hindi na kaya.
Hindi na kayanin.
Tatabihan niyo hindi. Yari na ito eh. Pahila na lang to. Saan ba ano?
May, may meron naman po dyan na magre-repair para maitabla po.
Pero yung pong ano, babalik po tayo doon sa police station.
Opo, opo, po. Para doon po kayo mag
Oo nga, namaga na nga.
Sulok yan.
Isa naman sa kanilang kasamahan na si Redzane Vlogs ang nagkaroon ng minor na injury sa kanyang kamay kung saan ay parang may na-dislocate na buto, kaya ito ay kaagad na namaga dahil sa naging tama nito. Gayunpaman ay wala namang malubhang nasaktan sa hindi inaasahang pangyayari.
Tapos kayo, kayo sa amin na lang.
Ano yung papalitan niyo ng likod?
Oh, iano ko sa insurance yan.
Hmm.
Kasi, sayang.
Ano, gagarawin ka pa din. Wala pa yung gasgas.
Bakit anong nangyari? Hindi napansin ni ano?
Hindi niya napansin, hindi preno.
Biglang preno.
Nag- Nagpreno po yung truck sa unahan kasi nakita niya siguro one way.
Ah, hindi
Tapos nagpreno, yung, nagpreno din kami. Siya yung hindi nakapreno.
na parang nabulag ako ano.
Nabulaga po.
Meron doon, te. Meron sa likod. Meron, meron sa likod.
Asak ko. Nangamoy sa akin, oh.
Nagtama ka sa airbag?
Oo, oh, sa airbag. Para man lang walang nangyari sa akin.
Ako, ako boss, yung, hindi ko alam kung
Ano yun?
Yung mukha ko, ano, sinapol ng airbag.
bakit na mag... Ito yung sumakit bigla eh, para...
Kamay mo? Saan ka nakahawak?
Ay, ito, na ganyan, no?
Saan ka ba nakahawak? Nakaano ka?
Hindi ko alam kung saan.
Dito yan. Hawak ka dito yan.
Tumampas bigla. Parang himampas.
Ito po yung patrol natin. Ito yung damage niya. Although malakas yung impact. Ang lakas ng impact, impact niya pero ano.
Dahil sa malakas na impact ng pagbangga ni Doctor Love sa likod ng patrol, ay nagkaroon din ito ng mga bakas ng gasgas at yupi sa ibang parte ng likuran. Alagang-alaga ito ni Kalingap Rab kung kaya't napakamot na lang ito sa ulo dahil sa nangyari sa kanyang patrol. Pero lubos siyang nagpapasalamat dahil walang nasaktan sa kanilang lahat. Humihingi naman ng tulong pinansyal si Doctor Love kay Kalingap Rab na tulungan siya anumang gastusin nito sa naging pinsala sa kanyang sasakyan. At ang naging tugon nga dito ni Kalingap Rab kay Doctor Love ay,
Hatian mo ko, boss.
Ah, pambira ka!
Ikaw mo, ikaw nga dapat magbayad niya.
Sangla mo sa akin yan. Kailangan isangla ni Doc sa akin tong ano niya.
Sasangla.
Sasangla ni Doc sa akin yung
Problema dito, walang insurance, may insurance.
Wala, wala man ko insurance.
ang insurance niya to sa video eh.
Kaya nga, may insurance ito, iyan, walang insurance.
Ay, okay yan. Oo, ano yan?
Lugi.
Lugi ka, bro.
Siya na nga yung bumangga.
Siya pa yung dyan.
Piktik talaga. Sa pumapabayad. Ay, si Doc talaga ito.
Paano yan? Anong plano nyo? I, i- hindi nyo pwedeng iwan yun.
Wala eh. Maiwan na kami dito, boss.
Pagawa namin yun, boss.
Oo. Dito nyo ipapagawa.
Dito na rin.
Dito na yung sa ano.
Tulungan mo ko, boss.
Ba't ako? Ako ang tulungan mo.
Wala man ko, wala man ko insurance, boss.
May mga ano ka naman, may mga daddy ka naman, mga ninong.
<laughs> Ikaw may insurance ka man.